Happy Mother's Day! Ang sambit ko po sa inyo, inay. Kayo po ang dakilang ina sa akin ay bumuhay sa ilang taong lumipas. Ugali nyo ay di kumupas. Kayo po ang nagturo sa amin ng tamang landas. Di na ko maghahanap ng nanay na katulad mo dahil ang pagmamahal mo tumagos sa puso ko. Wala nang ibang hinahangad kundi ipakita ang, ang pagmamahal sa'yo. Walang labis, walang kulang. Nagpapasalamat po ako sa pagtaguyod nyo sa amin. Di ko po hadlangan lahat ng payo nyo sa akin at sa pawis at dugo na inyong ibinigay. Nagpapasalamat po ako sa inyo, aking inay. Ang ilaw ng tahanan na nagsisilbing liwanag kung puno man ng kadiliman, siya'y inyong maaalila. Pinag-isipan kong mabuti ang isang kahalagaan ang magkaroon ng ina sa akin ay biniyayaan.
Ano bang meron ka at di ka malimutan? Tila binihag mo itong puso't isipan. At kahit na saan ibaling itong mga mata, bakit laging ang natatanaw ay ikaw?
Happy Mother's Day! Happy Mother's Day, Mama.